Pamilyar ka ba sa prutas na ito o nakakain ka na ba ng Chesa fruit? Alam mo ba meron ito 19 na potensyal na benepisyo sa kalusugan ng Chesa fruit? Ito ay isang magandang panahon upang matuto ng higit patungkol sa mga potensyal na benepisyo sa kalusugan ng Chesa fruit. Ano ang Chesa fruit? Ang prutas ng Chesa, na kilala rin bilang bunga ng canistel o bunga ng itlog, ay isang tropikal na kasiyahan na katutubong sa Central America. Tinukoy sa siyensya bilang Pouteria campechiana, kinikilala ito para sa kakaibang egg yolk-like texture kapag hinog na, na humahantong sa palayaw na egg fruit. Ipinagmamalaki ng tropikal na prutas na ito ang matamis at mag-atas na lasa, kadalasang nakapagpapaalaala sa kombinasyon ng kalabasa at kastanyas. Ang puno kung saan ito tumutubo ay bahagi ng pamilyang Sapotaceae. Tulad ng maraming tropikal na prutas, ang canistel ay hindi lamang masarap ngunit puno rin ng iba't ibang sustansya at potensyal na benepisyo sa kalusugan. Narito ang isang listahan ng mga potensyal na benepisyo sa kalusugan ng prutas ng Chesa. 1. Mayaman sa vitamins. Ang prutas ng Chesa ay kapansin-pansing puno ng mahahalagang bitamina, lalo na ang vitamin A at vitamin C. Ang bitamina A ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapanatili ng magandang paningin, kalusugan ng balat, at pagpapalakas ng immune system. Ang kombinasyon ng mga bitamina na ito sa Chesa ay hindi lamang nag-aalok ng nutritional value ngunit nakakatulong din sa pangkalahatang kalusugan ng katawan. 2. Ang Chesa fruit ay isang magandang pinagmumulan ng antioxidants. Ang Chesa ay isang magandang source ng antioxidants. Mayroon itong polyphenols at bitamina C, na kumikilos bilang mga antioxidant sa iyong katawan. Ang mga antioxidant ay kapaki-pakinabang sa paglaban sa mga libreng radical, na nagdudulot ng oxidative stress sa iyong mga organo. Ang mga epektong ito ay nakakatulong na maiwasan ang mga malalang sakit at metabolic. Extraction, characterization at antioxidant activity ng polysaccharide mula sa Pouteria campechiana seed. 3. Pinapalakas ang iyong immune system. Ang prutas ng Chesa ay isang kilalang pinagmumulan ng vitamin C, isang mahalagang sustansya na nagpapalakas sa immune system. Ang bitamina C ay tumutulong sa paggawa ng mga puting selula ng dugo, na gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagtatanggol sa katawan laban sa mga impeksyon at sakit. Bukod dito, ito ay gumaganap bilang isang antioxidant, na nagpoprotekta sa mga selula mula sa mga nakakapinsalang libreng radical.
Kaya, ang pagkonsumo ng chesa ay maaaring maging natural na paraan upang palakasin ang mga panlaban ng katawan at mapanatili ang mabuting kalusugan. 4. Dietary fiber. Ang prutas ng chesa ay isang kapaki-pakinabang na mapagkukunan ng dietary fiber, na mahalaga para sa pinakamainam na kalusugan ng digestive. Nakakatulong ang hibla na magdagdag ng maramihan sa mga dumi, na ginagawang mas madali itong maipasa at maiwasan ang TB. Bukod pa rito, sinusuportahan nito ang isang malusog na balanse ng gut bacteria, na mahalaga para sa wastong panunaw at pagsipsip ng nutrient. Ang pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng chesa ay maaari ding makatulong sa pagpigil sa mga isyu sa pagtunaw tulad ng pamumulaklak at hindi regular na pagdumi. 5. Mga remedyo sa bahay para sa ubo at trangkaso. Makakatulong ang chesa na maibsan ang mga sintomas ng ubo at trangkaso. Ito ay tradisyonal na ginagamit bilang isang lunas sa bahay sa loob ng maraming taon. Ito ay malamang na maiugnay sa prutas na isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina C. Gaya ng nabanggit kanina, mapapalakas nito ang iyong immune system upang labanan ang mga sakit. 6. Kalusugan ng mata. Ang kalusugan ng mata ay pangunahing nauugnay sa paggamit ng mga partikular na sustansya, at ang vitamin A ay namumukod tangi bilang isa sa pinakamahalaga. Ang prutas ng chesa ay isang mahusay na pinagmumulan ng mahalagang bitamina na ito, salamat sa bahagi nito sa nilalaman ng beta-carotene nito. Ang beta-carotene ay isang uri ng antioxidant na maaaring i-convert ng katawan sa vitamin A. Ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa beta-carotene ay maaaring potensyal na mapababa ang panganib ng mga isyu na may kaugnayan sa paningin at suportahan ang pangkalahatang kalusugan ng mata. Higit pa rito, ang vitamin A ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpigil sa pagkabulag sa gabi at iba pang mga sakit sa mata. 7. Tumutulong na maibsan ang arthritis. May mga sinasabi na ang pagkonsumo ng chesa ay maaaring makatulong sa pagpigil o paggamot sa arthritis. Ito ay dahil kilalang-kilala na ang prutas na ito ay may mga anti-inflammatory properties na kapaki-pakinabang sa mga inflamed joints. Bilang karagdagan, ang chesa ay may niacin, na mahusay para sa pagpapalusog ng iyong kartilago at mga kasukasuan. 8. Sinusuportahan ang healthy digestion. Ang prutas ng chesa, na may mayaman nitong fiber content, ay isang biyaya para sa kalusugan ng digestive.
Ang hibla na naglalaman nito ay tumutulong sa paglipat ng pagkain sa digestive tract, na tinitiyak ang regular na pagdumi. Bilang resulta, nakakatulong ito na maiwasan ang paninigas ng dumi at itaguyod ang napapanahong pag-aalis ng basura. Ang isang malusog na panunaw ay binabawasan ang panganib ng mga discomfort sa pagtunaw tulad ng pagdurugo at cramps. 9. Mabuti para sa iyong puso. Ang prutas ng chesa ay isang mahalagang pinagmumulan ng potasa, isang mahalagang mineral para sa kalusugan ng puso. Ang potasa ay tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagpigil sa mga epekto ng sodium, na kadalasang nauugnay sa mataas na antas ng presyon ng dugo. Ang pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng sodium at potassium ay mahalaga para sa cardiovascular well-being. Ang mataas na presyon ng dugo, kung hindi masusuri, ay maaaring humantong sa mga isyu na nauugnay sa puso tulad ng mga stroke o atake sa puso. 10. Mabuti para sa iyong mga buto. Ang prutas ng chesa ay nagbibigay ng mahahalagang mineral tulad ng calcium at phosphorus, parehong mahalaga para sa malakas at malusog na buto. Ang calcium ay ang pangunahing bahagi ng mga buto at ngipin, at ang sapat na paggamit nito ay tumitiyak sa kanilang lakas at tibay. Gumagana ang phosphorus na kasabay ng calcium, na nagpapahusay ng mineralization ng buto. Habang tumatanda ang mga tao, bumababa ang density ng buto, na humahantong sa mga kondisyon tulad ng osteoporosis. Ang regular na pagkonsumo ng chesa, na mayaman sa mga mineral na ito, ay maaaring suportahan ang kalusugan ng buto at potensyal na pabagalin ang mga proseso ng degenerative na nauugnay sa buto. 11. Maaaring tumulong na pigilan o pamahalaan ang diabetes. Ang chesa ay may ilang mga kemikal sa loob nito, tulad ng niacin, na maaaring makatulong sa diabetes o kahit napigilan itong mangyari. Sinasabing mapapabuti nito ang bisa ng mga gamot na ginagamit sa paggamot ng diabetes. Higit pa rito, mahusay na gumagana ang fiber content nito sa pag-regulate ng iyong blood sugar level. 12. Tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo. Ang chesa ay isang magandang prutas upang idagdag sa iyong dieta dahil sa nilalaman ng potasa nito. Ang potasa ay gumagana ng maayos sa pagbabawas ng mataas na presyon ng dugo. Ito ay itinuturing na isang vasodilator. Nangangahulugan ito na maaari itong palawakin ang mga daluyan ng dugo sa pamamagitan ng paggawa ng mga selula ng kalamnan sa mga dingding ng mga daluyan ng dugo. 13. Produksyon ng red blood cell. Ang prutas ng chesa ay pinagmumulan ng mahahalagang mineral, kabilang ang iron, na gumaganap ng mahalagang papel sa paggawa ng pulang selula ng dugo.
Ang iron ay isang mahalagang bahagi ng hemoglobin, isang protina na responsable sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan sa pamamagitan ng mga pulang selula ng dugo. Ang pagkapagod at panghihina ay mga sintomas ng anemia, na maaaring magresulta mula sa kakulangan sa iron. Ang iba pang mga mineral sa chesa ay higit na sumusuporta sa synthesis at kalusugan ng mga pulang selula ng dugo. Sa makatuwid, ang pagkonsumo ng chesa ay makakatulong na matiyak ang isang malusog at mahusay na supply ng oxygen sa mga tisyo ng katawan. 14. Binabawasan ang pamamaga. Ang prutas ng chesa ay naglalaman ng mga compound na kilala na nagpapakita ng mga anti-inflammatory effect. Ang pamamaga ay natural na tugon ng katawan sa pinsala o impeksyon, ngunit ang talamak na pamamaga ay maaaring humantong sa iba't ibang isyu sa kalusugan. Ang pagkonsumo ng mga anti-inflammatory na pagkain tulad ng chesa ay maaaring makatulong na mabawasan ang matagal na pamamaga na ito. Ang mga compound sa prutas ay hindi lamang nakakabawas sa pamamaga at pananakit sa mga apektadong lugar ngunit nagtataguyod din ng mas mabilis na paggaling. Ang pagsasama ng chesa sa dieta ng isang tao ay maaaring magbigay ng lunas mula sa pamamaga at sumusuporta sa pangkalahatang kagalingan. 15. Malusog na balat. Ang prutas ng chesa ay puno ng mga bitamina at mineral na kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng balat. Ang nilalaman ng vitamin A sa chesa ay tumutulong sa paggawa at pagkumpuni ng cell, na humahantong sa mas makinis at mas kabataang balat. Ang bitamina C, isa pang mahalagang bahagi, ay tumutulong sa pagbuo ng collagen, na nagbibigay sa balat ng pagkalastiko at lakas nito. Bukod pa rito, ang mga mineral sa chesa ay nakakatulong na panatilihing hydrated at well-nourished ang balat. 16. Nagpapataas ng mood. Ang prutas ng chesa, na mayaman sa natural na asukal, ay maaaring mag-alok ng mabilis na pag-akyat ng enerhiya kapag natupok. Ang pagpapalakas ng enerhiya na ito ay maaaring humantong sa pagtaas ng pagkaalerto at pagbawas ng pakiramdam ng pagkapagod. Bukod pa rito, kapag ang ating katawan ay nakakaranas ng pagtaas ng mga antas ng enerhiya, maaari itong magresulta sa isang mas positibo at mas mataas na mood. Ang mga asukal sa chesa ay maaari ring pasiglahin ang paglabas ng serotonin, na kadalasang tinatawag na feel-good hormone. 17. Natural na pangpatamas. Ang prutas ng chesa ay kilala sa likas na tamis nito, na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa natural na pampatamis.
Hindi tulad ng mga pinong asukal, na maaaring humantong sa mga isyu sa kalusugan kapag labis na natupok, ang chesa ay nag-aalok ng tamis na kasama ng mga kapaki-pakinabang na sustansya. Ang pagpili sa chesa bilang natural na pampatamis ay maaaring magresulta sa mas malusog ngunit masarap pa ring mga likha sa pagluluto. 18. Pamamahala ng timbang. Ang prutas ng chesa, na mayaman sa dietary fiber, ay maaaring gumanap ng isang pansuportang papel sa pamamahala ng timbang. Kapag natupok, ang hibla sa chesa ay lumalawak sa tiyan, na humahantong sa isang pakiramdam ng pagkabusog at pagkabusog. Makakatulong ang pakiramdam na ito na pigilan ang labis na merienda o malalaking bahagi ng pagkain, sa gayon ay nakakatulong sa pagkontrol sa calorie. Bilang resulta, ang chesa ay maaaring maging isang mahalagang karagdagan sa isang balanseng dieta na naglalayong mapanatili o makamit ang isang malusog na timbang. 19. Pagpapagaling ng sugat. Ang prutas ng chesa ay isang magandang source ng vitamin C, isang mahalagang sustansya para sa natural na proseso ng pagpapagaling ng sugat ng katawan. Ang collagen, isang protina na responsable para sa lakas at pagkalastiko ng balat, ay umaasa sa vitamin C para sa synthesis nito. Kapag naganap ang mga sugat, pinapataas ng katawan ang produksyon ng collagen upang muling itayo ang nasirang tisyo. Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C, tulad ng chesa, masusuportahan ng isa ang mas mabilis at mas mahusay na paggaling ng sugat. Kaya, ang pagsasama ng chesa sa dieta ng isang tao ay maaaring makatulong sa pag-aayos at pagbawi ng balat pagkatapos ng mga pinsala. Ang prutas ng chesa, kasama ang napakaraming nutritional na bahagi nito, ay namumukod tangi bilang isang powerhouse ng mga potensyal na benepisyo sa kalusugan. Mula sa pagpapalakas ng immune system hanggang sa pagsuporta sa kalusugan ng buto at pagtulong sa panunaw, isa itong maraming nalalaman na prutas na tumutugon sa iba't ibang aspeto ng kagalingan. Ang mayaman nitong bitamina at mineral na nilalaman ay maaaring mapahusay ang kalusugan ng balat, suportahan ang paggaling ng sugat, at kahit na magpapataas ng mood. Tandaan, palaging pinakamahusay na unahin ang kaligtasan at kaalaman kapag nag-e-explore ng mga bagong paraan ng kalusugan. Ngayon alam na po natin ang benepisyo ng chesa sa ating kalusugan, marahil kung hindi ka pa nakakain nito ay gugustuhin muna kumain. Naway naibigan po ninyo muli. Maaari po natin pakishare at paki-like na rin po. Huwag po kalimutan pakibahagi sa mga kaibigan, kamag-anak o kakilala para po makatulong sa kanila.